Walang sinabi, walang sinabi, walang panama ang tsako ni Krysta sa mga bazooka ni Miss T.
Oh.
Ay, nako!
Ah!
Ayan, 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 ayan.
<laughs>
Ang aga-aga, saan tayo napupunta? Teka, teka.
Day in History sa Kalye Escalera.
Ikaapat po sa buwan ng Nobyembre. Walang pagpapalaganap ng nasyonalismo sa mga Pilipino.
Mhm.
Pagkabilanggo o parusang kamatayan ang ipapataw na parusa sa sinumang tataliwas sa Amerika. Ang lupit nito.
Mhm.
Ikaw, Pilipino, bawal mong palaganapin yung pagiging Pilipino mo.
Ay, bak.
So, nineteen oh one,
Oo.
Mm.
nasimula ang promosyon ng colonial mentality ng ating mga kababayan.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Bawal magpaka-Pilipino noong mga panahon na yon.
Oo. Kaya ngayon, yung ating mga militanteng grupo, ang epekto sa kanila niyan, sila ay nagsasabi na ipaglaban ang karapatan ng mga Pilipino, ibasura ang Tratadong Amerika. Pero anong suot nila? Levi's?
Ay, ang ganda.
Mm.
Ah, uh, yung yung may buwaya na na na, na damit.
Naka-long sleeve, naka-coat and tie. Mm. Mhm. Mm.
Ah,
Bakit napunta tayo sa mga pulis?
<laughs> Ah, oo.
uh, yun nga, oo nga, suot ng mga <laughs> pulis yun.
<laughs>
Ah, lagot. <laughs>
Ay, siguraduhin nyo lang na orig
Oy, hindi lang
Ah, oo.
ha.
hindi lang pulis.
Oo.
Actually, nasa kataas-taasan noon.
Mm.
Kaya lang ngayon yata, bumaba ng konti.
Mm.
Ikaw ha.
Mm. <laughs>
<laughs>
Kaya nga lang, uh, sana sa puso po, sa isipan at sa gawa, huwag natin kakalimutan tayo yung mga Pilipino ha.
Mm. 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 Mm.
Correct.
Dito rin lo eh.
Hindi ko
Uh,
Oo.
ma-imagine si ano no, si dating Pangulong Gloria na nagkokolehiyala accent na, "Hi, I can't
Ah, ah, ah. <laughs>
hi, I can't wait
wait for you na ha."
Ah, yan, yan, yan.
for you na. <laughs> Ayan, oo.
Mamaya babalikan natin yan.
Today in History.
<clears throat> Nobyembre four naman two thousand eight, nanungkulan ng kauna-unahang African-American na Pangulo ng Estados Unidos na si
Ah, ngayon. Ngayon.
Anniversary pala niya.
Barack Obama. Happy second year na pala niya. Oh, tekas, happy nga ba?
Ang, ang alam ko, sad.
Ah, oo.
Sapagkat mukhang nadidal yung mga bata niya sa midterm elections, ha?
Oo nga. Luhaang
Oo.
Oo.
umuwi, no?
Ang mga Republicans ay medyo namayagpag.
Mm-mm.
At ang mga Democrats, medyo luhaan.
Oo. Luhaan, luhaan.
Luhaan talaga sila.
Yung bang ikinampanya ni Manny Pacquiao, ano yun?
Ah, actually, yan yung hinahanap ko kanina eh.
Oo.
Ano nga ba?
Democrat ba siya o Republican?
Nanalo yun eh.
Nanalo?
Oo. So may bagong hanap buhay ngayon si Manny Pacquiao.
Oho. Ang mag-endorso.
Mag-endorso ng politiko sa abroad.
Ching
Oh, wag
No,
ching ching
wag lang
o change, of
ching!
siyang wag lang siyang makakalimot na siya ay congressman pa rin dito, ha?
course, di ba? Correct. Baka ma...
Ha, baka puro ito'y mag-endorso ng mga endorso sa abroad.
<laughs>
Pacquiao ha, di ba?
Ay,
Ah,
Siya mismo inon-
effective ba?
ah, ah.
inendorso niya sarili niya. Oh, win na win sa
Sa...
Panalo, di ba? Panalo.
Sarangani.
<laughs> Parang, ay, inendorso to ni ano, eh, parang hindi ko siya type sa ganung panahon.
Hmm. Mm. Ah, kaya pala may nagtatanong ngayon kung yung inendorso daw ba na bangus ni Mami Dionisia ay galing
Mm-mm. Na ano daw?
Ang
Dagupan.
Mm-hmm.
Pambansang Umpukan ng Bayan. Umpukan ng Bayan. ten twenty-six Kalye Escalera. Barangay D Z A Sonshine Radio.
Sino nagbe-birthday? Ako, matagal pa. Iba-iba pangalan ko.
Ano-ano nga, sige nga, bang, banggitin mo nga isa pa.
Ah, Marlo Dalisay one, Marlo Dalisay two.
Oh.
Dulo lang ang iniba.
Ah, iba.
Feeling ko mga anak niya yon.
<laughs>
Kay one, kay two, kay three, at kay four.
<laughs>
Patay tayo dyan.
Ay, nako.
Ba't ko ba nabanggit pa yan?
<laughs> Ayan na, ayan na.
Day in History.
Isinilang si dating Pangulong Carlos P. Garcia sa Talibon, Bohol noong Nobyembre four, eighteen ninety-six. Sa kanyang panunungkulan, Filipino First Policy ang naging pangunahing agenda ng ikawalong Pangulo ng Pilipinas. So, birthday pala niya ngayon.
Hmm.
Kita mo nga naman,
Happy
Oo.
ano,
birthday!
Oo.
nung nineteen oh one, the same day, pinagbawal ang pagka-Pilipino.
Oo. Oo. Oo.
Mm-mm.
Pero on the same day, pinanganak din ang Pilipinong presidente na
Small world, ano? Oo.
Oo, no?
nag-introduce ng Filipino First Policy.
Mm. Pinagsakto-sakto nila, no?
Naisip mo yan. Ang galing, ano?
Mm-hmm.
O, eh, sinong nanalo?
Ginaya ito. Ah, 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 hindi natin alam kung sinong nanalo dito. Pero ito, ginaya ni Mister Joe Concepcion.
Sa paan, sa anong paraan?
Itong First Filipino Policy. Ang naging uh, motto naman ni Mister Concepcion ay, "Yes, the Filipino can."
Mm-hmm.
Sa Tagalog, oo, ang mga Pinoy ay lata.
Oh. Mm.
Ang Pambansang Umpukan ng Bayan. Umpukan ng Bayan. ten twenty-six Kalye Escalera.
<laughs> Nawindang ako doon.